Yan.
Hmm.
Ay,
Anong pakiramdam pagka ganyan yung napakaraming medalya?
Hmm.
masaya lang po.
Hmm. Tingin ka doon no, tapos mag-smile ka.
Tingin ka.
Ang ganda-ganda mo eh.
Oh.
Okay. Alam mo ba yaman ng papa mo yan?
Hmm.
Karangalan ng papa mo yan? No, Tay?
Mm.
Sa kabila nan yan, ano yung sa tingin mo ano, may kulang ba para sa'yo? Hmm. Ano yung kulang?
Yung kay mama po.
Yung kay mama. Hmm. Napaka-bless niyo, meron kayong napakaganda at napakabait na anak.
Mm.
Pero kay ate, ate, baka may gusto kang sabihin kay papa mo pampalakas ng loob.
Papa, magtatapos po ako ng pag-aaral para makatulong po sa inyong dalawa ni mama. Matulungan ko po yung mga kapatid ko.
Hmm. Bert, kaya?
Kayang kaya. Malaki katawan.
Matarik pala yung ano nila dito. Nasa si ate?
Diyan kayo dumadaan.
Ate, napunta na pala dito yung teacher mo?
Apo.
Mm.
Hanggang sa amin lungawan, nakarating.
Oo.
Napuntahan kami.
Hindi ka na makaahon eh. Papagod.
Kaya mo pa, Bert? Ako na kaya yan dyan, Bert. Sigurado ka. Asan ka na?
Mamahinga tayo dito, baka kayo napapagod.
Papa, mauna na kami.
Pwede po, tay.
Sige, diretso kayo. Hindi pwedeng street natin yan.
Malayo pa ba, tatay?
Lapit na po.
Mga ilang minuto pa tayo.
Ay, nako.
Hindi na kaya, malapit na. Mas malayo na nilakaran natin.
Ah.
Grabe.
Sino wala siya? At pag kami naroon doon sa ulingan, doon pumupunta mga teacher.
Ah.
Tatlong teacher ang pumupunta doon.
Ah. Kwento nga ho sa akin ni Sir Ariel na nabisita na po kayo.
Ah, Sir Ariel. Mm-hmm.
Ba't nabisita si Sir Ariel sa'yo?
Pinaalam po lang ako ni Sir Andriel po na ano, lalaban daw po.
Siya ang panlaban ng D R T.
Ah. Oo.
Sa lahat ng palaro. Siya.
Hmm. Hindi ka nahirapan araw-araw, ganyan ang lakad mo?
Hindi naman po.
Sa bagay, runner nga siya, no, tay?
Mm.
Kaya siguro, dahil sa araw-araw na ganyan yung ano mo,
Oh, nag-exercise siya dyan.
ah,
Par paron. Ah, maghabag ka na nag-exercise siya. Di ba malapit na laban niya?
Aray, ang sakit ng tiyan ko.
oh,
Isang linggo sa dito ang pinag-exercise ng mga teacher.
ah,
Takbo pa school, papuntang bit, papuntang Bitis.
hmm,
Balik uli. Kasunod ang may kasunod sa sasakyan. Binibilangan siya, pinakukuha sa, sa kanya yung ganong kalayo, pinakukuha ng ganito kata, katagal.
ah. Si tatayo kanina, pinagatid po ng pagkain yung anak. Tapos, pinapakain niyo na dyan, tay, bago lak- maglakad do dito.
Hmm, tapos na.
Hmm. Ang bait nung tay. Eh, tay, ano pala ang pangalan niyo, tay?
Joselito po.
Joselito.
Joselito Beñigas, fifty-six.
Ilan taon na po kayo? fifty-six. Naku,
nineteen sixty-eight, December twenty-five.
ah, nakausap ko nga ho yung anak niyo kanina sa school. May problema ho pala sa asawa niyo?
Eh, gano'n, gano'n, medyo yung asawa ko, pasensyahan eh.
Pagka gusto ho niyang bumisita sa nanay niya, nagagalit po yung pamilya po nung...
Oo, oh, kabila. Kaya, ina, uh, inapalis sila.
Mm.
Kaya, kami lang ang tatlo magkasama sa bahay.
Mm. Mm.
Huwag kang mahulog.
Eh, walang magagawa dahil kasi gano'n ang ugali nila eh.
Hindi naman.
Mm.
Kaya, hinahabaan nila namin ang pasensya.
Yeah. Sa tingin niyo tayo, ano kaya yung problema?
Eh, ako ko, nagtatak nga kami. Dahil ang katuwiran nila, mm. simula pa raw noon, binata pa ko, ayaw, ayaw daw nila sa akin, mapangasawa ko yung kanilang anak.
Mm.
Hanggang sa nagdalawa ng anak ko.
Ah.
Yan, kaya pipilit nilang binabawi. Nakarating nga kami doon sa munisipyo eh.
Mm.
Sa mga D S W, sinabi pa nga doon, kaya doon nila binawi sa akin.
Pinaglaban niyo siya.
Pinaglaban ko siya, pero hindi hindi sila pumapayag.
Mm. Eh, yung asawa po niyo, hindi kayo pinaglaban.
Eh, ano yun, isip bata, naging isip bata siya eh.
Ah, may problema talaga.
Mm, isip bata. Naga, Naga, nagalakad ng mag-isa kung saan saan nakakarating.
Hmm.
Yan. Naglakad nga ng mag-isa, apat na araw bago nakuha eh.
Oo.
Sa akin nila ibinintang ang pangyayari. Kaya nadala ko ng munisipyo eh.
Oo.
Eh ngayon, niakot, ang dakila na may kalaman ang nakakalam.
Hmm.
Na siya magpapatunay kung sino talaga may pagkakasala. Eh siya ang sisingilin.
Oo. Hmm.
Kaya sabi ko ang ama, at ang ama at ang ina, ang siya nakakalam. Kung hindi niya ako paniniwalaan, sa Diyos tayo manalig.
Hmm.
At siyang kako, ay iniwan ko
Tingnan mo bagay sa'yo nakatrentas ng ano, na hindi siya mahigpit.
nasa bahay, iniwan namin yung tatlong mag-ama na nasa bahay at maglalaba.
Hmm.
At nagtrabaho ko, inatid ko sila sa school.
Hmm.
Pagdating namin ng hapon, walang tao sa bahay.
Paano pong walang tao?
Wala. Wala siya doon.
Ta, bunutin ko to.
Ah, si nanay.
Mm, nanay nila.
Nasaan po siya?
Yun, yun nga, nagla- naglakad.
Oo, ang kapal oh, pero hindi naman siya kulay.
Ah.
Tapos, binin, inano nila sa akin na dinala ko raw sa gubat, tinalian ko ang kamay at saka paa, kaya hindi nakauwi.
Hmm.
Samantalang dito ako sa Kawit nagtatrabaho.
Hmm.
Ah, dinala ko doon mga pulis sa munisipyo.
Ah.
Tinanong yung asawa ko kung sino nagdala, mama daw niya.
Hmm.
Di pinauwi ako.
Nakita po yung asawa niyo,
Nasa gubat.
gubat, nakatali yung kamay.
Wala. O, natanong ko sila kung may tali. Wala naman daw.
Oh. Ah.
Tiningnan sa ng doktor, wala.
Hmm.
Salita lang nila.
Nan sinabi po nila na nakatali daw po yung...
Nakatali ang kamay at paa. Tapos nang tiningnan ng doktor, wala.
Hmm. Ah.
Sabi ng doktor, hindi ito sinasabi niyo.
Ah.
Siguro may matagal na kayo may galit sa tao ito.
Hmm.
Sabi nung biyanan ko, uh, simula't simula daw po, ayaw nilang mapangasawa ko anak nila.
Hmm.
Yun, yun ang problema.
Bakit po ba? Ano po bang sabi nila? Ano, ano yung tinututulo niyo?
Tamad raw ako. Ako ray tamad. Hindi, hindi ko raw kaya bumuhay ng pamilya. Tamad raw, tamad raw, lasinggero.
Lasinggero po ba kayo?
Oh, ah, hindi, hindi ako nag-ainom.
Tamad po ba kayo?
Diba, hindi ako.
O kaya nga po eh.
<laughs> Kaya nagtataka ko, eh, yung anak ko.
Hmm.
Na, na, nabuhay ko sila.
Hmm.
Ganyan. Ang trabaho ko eh, pag-uling lang.
Hmm. Ah. Naka na dyan, Bert.
Tay, kaya pa ba?
Oh, ikaw doon. Ah.
Ito, ito.
Talagang nagpapakitang gilas sa, sa anak po niyo.
Ay.
Kalakasan.
<laughs>
Eh, nagtitraining daw eh.
Ah.
Papakita gilas eh.
Ah, sige, di ba rin nga kayo sa hotel?
Nagpa
Training nga naman.
Bert, gusto mo ba tumabi kay ate?
Ay.
Gagayahin natin yung
Ayan, hihintay ka ni ate, oh.
Mananakit ko eh.
Hmm. Dito pala sa'yo. Dito po pala kayo sa turok ng bundok.
Oo. Dito, pag ano, malakas ang hangin. Kasara ito doon sa bahay nandun eh.
Kumusta po yung buhay niyo dito, Tay?
Ayos naman po. Masaya kami.
Yeah.
Yan, okay lang sa amin. Dahil kasi sila, may pabigas ito yung ikat, ikatlong buwan.
Mm.
Tumatanggap din ako sa sakong bigas.
Mm.
Ito, sampung, sampung kilo sa kanila, buwan-buwan bawat isa.
Mm.
Ay dalawa sila. Yan.
Ah. So meron ako kayong twenty kilos.
twenty kilo.
Isang buwan.
Isang buwan. Isang buwan.
Ta-
Hmm.
May dala mo
tama po ba?
Oh, tama po.
kumakalaw.
Mm.
Laban eh. Kalaban na niya buong lalawigan ng Bulacan ang nalabanan niya ngayon sa Higam. Eh.
Mm.
Sa
Punta tayo kay mama mo. Bigay natin to.
huwag na po, dahil kasi may mga pirmahan na kami nila at saka
Paano pirmahan tayo?
may mga kasunduan na kami na uh, hindi na kayo magsasama, pero wala kami samaan damdamin.
Paano ko yung mga anak?
Yung mga, mga anak ko, bigi, inano ko rin naman sila na malaya pumunta.
Mm.
Kaya yung kapatid nila na na kuya nila sa na kapatid nila sa ina, ay okay naman sa kanila.
Mm.
Hinahayaan lang muna ni sa ngayon nila at masa, na mga kasunduan namin na hindi na kayo magsasama diyan sa sityo.
Paano kasunduan tayo? Naguluhan ako dun. Anong kasunduan? Ah.
Hindi na kayo magsasama, pero wala sa aming samaan damdamin, parang parang baliwala, okay lang.
Mm.
Yan ganun.
Mm.
Malaya ang ganun. Para magkaibigan.
Mm.
Hindi, eh, pero yung mga anak ko, hindi okay rin sa kanila. Pero nag, nag-uusap sila sa daan, kalsada.
Mm. Mm.
Pag ngayon graduation, sa grade five, maradagdagan na naman yan.
Mm. Oo nga po, ilan kaya madadagdag, no? Ate, ilan, mga ilan ang madadagdag nito?
Ah.
Hindi ko lang po alam.
Mm, twenty-one na to eh.
Mm.
twenty-one nga to, tay.
twenty-one yan eh. Alam ko twenty-one yan eh.
twenty-one. O, ilan sa tingin mo madadagdag ngayon?
Ewan ko lang po.
Yan.
Hmm.
Ay,
Anong pakiramdam pagka ganyan yung napakaraming medalya?
Mm.
masaya lang po.
Hmm. Tingin ka doon, no, tapos mag-smile ka.
Tingin ka.
Ang ganda-ganda mo eh.
Oh.
Okay. Alam mo ba yaman ng papa mo yan?
Mm.
Karangalan ng papa mo yan? No, tay?
Mm.
Gaya ngayon, sinabit ko ulit, ano yung naramdaman mo?
Masaya po, tas nabibigatan lang po.
<laughs> Pero, Sa kabila nan yan, ano yung sa tingin mo ano, may kulang ba para sa'yo? Hmm, ano yung kulang?
Yung kay mama po.
Yung kay mama. Hmm.
Ako na lang tutula.
Ah, sige tay.
Sus- Sintang Pilipinas, sa gapos, magbangon ka. Ang hibik ng Katipunan, Pilipinas, lumaya ka. Kung ating pagmamasdan, pusod ng inang bayan, paat kamay, tinalian, nakabilanggo habang buhay.
Tay, yung medyo may palaban tay.
Hmm.
Ulitin niyo tay, yung palaban tay. Yung medyo may action tapos palaban yung boses.
Hmm. Hmm.
Bilanggo! Parang gano'n.
Ah, ah.
Ah.
Sintang Pilipinas, sa gapos, magbangon ka. Ang hibik ng Katipunan, Pilipinas, ay lumaya ka. Kung ating pagmamasdan, pusod ng inang bayan, paat kamay, tinalian, nakabilanggo habang buhay. Ubayan gat Doktor Jose Rizal lang dahil sa bayan ikay napapatay sa puso at diwa naming kabataan. Simulain mo, laging mabubuhay.
No, grabe.
Okay. Ah.
Pwedeng si si ate kaya ang gagawa nun.
Paalam na sinta, lupa kong tinubuan, idin maligaya sa amin ay pumanaw, at perlas ng dagat sa dakong silangan. Hinahandog ko ng ganap na tuwa sa inyo yaring buhay na lanta na ba? Maging dakila man iaalay ko rin nga dahil sa inyong ikaliligaya. Handog din sa inyo kanilang buhay, hirap ay di pansin at di gunam-gunam ang pagkaparoot at ipagtatagumpay. Di bitagit madlang mabangis na sakit sa pakikibakang lubang mapanganib pawang titisin kong itong nais sa bawat tahanan na pinakaiibig. Ako ay mamamatay, ngayon ay minamalas. Ang kulay ng langit ay nanganganinag. Ibinabalang araw ay sisikat sa kabila nilang mapanglaw na ulap. Kung dugo ko ang inyong kailangan, dugo ko ay ibubot sa isa man lamang. Sa ikaririlag ng iyong pagsilang sa ngumingiting sinag ay kuminang. Iba't ibang bayan ang nag-iibigan, iba't ibang pastor ang nagsisipangaral hawak ang Biblia, alituntunan, bagaman kayo, pinagkalooban, relihiyon, iba't ibang ngalan, kung kayo makasunod sa likuran ni Rizal. Katawan nga ni Rizal, ginawang uliran na muhunan siya, pitong kamatayan, libak at paglait, gayon din naman, bilin ko sa inyo, huwag malilimutan. Nakalimutan ko yung kaputol eh.
Ah, meron pa ho ba nun?
Mm-hmm. Ah.
Ah, ma matalinhaga po yung mga ano niyo tay.
Ah. Hmm. Nakalimutan ko yan.
Siguro.
O amang bathala, gumawa ng lahat.
At birin nagkandong bansang Pilipinas. Lumitaw sipot at nagpaliwanag, dinadakila ng puso na may habag. Lumitaw sipot pinagkalooban, nagpapakilala nitong kautusan. Si Mariano si at si Moro naman, binigyan ng ama ng kaliwanagan. Liwanag na ito kaya pinalitaw at dito nangyari sa Katagalugan ng utos ni Kristo upang malinaw landas na matuwid upang matuntunan. Hindi rin nakita nitong ikapito na, sa, na, na siyang tumimbang sa bilog at grado ng mundo. Gayon din, grado ng tao, binyag at hindi dapat na matuto. Dito rin sa lahi ng Katagalugan, binigyan ng ama pagkakaisahan, titingnan ang tao, kukunan ng uliran kung kayo'y makakasunod sa likuran ni Rizal. Salamat po. Uh, ma mahaba pa yun.
Haba-haba nun tayo, eh, kabisado nyo?
Mahaba. Last farewell po ni Rizal, yung huling paalam nung sa binitay. Yun yun.
Ah!
Yun po yung last farewell, yung paalam na sa, sa inyo mga minamahal, mamatay ganap na katahimikan.
Ah.
Yun yung kay Rizal nung siya pinapatay sa Luneta.
Oh. Napaka-bless nyo, meron kayong napakaganda at napakabait na anak.
Mm-hmm.
Pero kay ate, ate, baka may gusto kang sabihin kay papa mo pampalakas ng loob.
Papa, magtatapos po ako ng pag-aaral para makatulong po sa inyong dalawa ni Mama. Matulungan ko po yung mga kapatid ko.
Hmm. Tinik mo yun, Bert.
Oh, ako na naman po.
Ang galing ng crush mo.
Ay!
Ahay!
<laughs>
<laughs>
Okay. Ganito ate, naghahanap kaming pwedeng scholar, ganon, o kaya yung mga masisipag na estudyante. Ano naman eh, halata naman na deserve nung anak niyo. Pero, gaano ba kabait yung anak niyo?
Mabait po yan.
Hmm.
Talagang ang lahat ng teacher dito hanggang San Miguel, talagang kinukuha, ina, gusto na doon sa kanila, ipapa, i-scholar nga niya.
Hmm.
Paborito siya ng mga teacher.
Hmm. Oo.
Paborito siya sa mga, ng mga teacher, ng mga principal. Tapos sabi niya, pag nakatapos ka ng elementary,
Hmm.
hindi pa nakatapos ng elementary, pag ikaw nag-high school na, scholar ka na.
Hmm. Ah.
Scholar na rin po.
Pero tayo, ang sarap sa pakiramdam, may ganyang masipag, no?
Ay, oho.
Hindi lang siya masipag, mabait, maganda pa. Sa buong mundo, ipagsisigawan niyo yung gusto niyo sabihin sa anak niyo, ano yun?
Maging matatag. Maging matatag, masikap sa pag-aaral. Alam naman ang bawat na, ng isa't isa sa atin na tayo mahirap lamang, huwag sumuko.
Hmm.
Huwag susuko kung, kung mahirap.
Tay, para kayo nasa, parang nasa saligang batas kayo kung magsalita. Para kayong abogado eh. Tay, may pakiusap ako sa inyo.
Bantayan niyo yung anak niyo. Kasi yung mga bata rito nag-aasawa ng thirteen, fourteen.
Oo, wag, wag po kayong mag-alala.
Kasi eleven na, baka pagdating ng twelve, thirteen, may manligaw na.
Uh, oo.
Kasi uso sa inyo, di ba?
Mga pinsan niya yun, pinsan niya yun.
Oo. Di ba?
Kaya sabi ko sa kanya, huwag kang gagaya.
Mm.
Huwag, yung nakikita mo sa iyong mga pinsan, sa mga ate mo, huwag mong gagayahin.
Mm.
Dahil ka, pagtatapusin kita.
Mm. Ah, pagpipray ko kung ano yung kung ano yung pwedeng maitulong ko sa anak niyo, lalo na sa pag-aaral po niya.
Yan. Mm. Salamat po. Mm, mm, salamat po. Sana po, big, big, iwanan nyo kami ng number ng cellphone.
Mm. Mm.
Kung sakaling may na ano, makatawag kami sa inyo.
Opo naman, te.
Yan.
Mm.
Kasi sa <laughs>
Gusto niyo, iwanan ko pa si Albert. <laughs>
Ano naman?
yung kailangan namin ng lahat talaga.
Mm. Mm.
Katulad ninyo, nagmamalasakit, nag, nagsisikap.
Mm. Mm.
Yan, ibig sa madalit sabi, yan, ay mga, yan ang kadamdamin.
Mm.
Kung sinong kadamdamin, ay doon ka.
Kapuso.
Kapuso. Oh, yun ang kapatid mo.
Ah. Mm.
Tumutulong, hindi yung ang kadamdamin, nagdadamayan, nagtutulungan, nagkakaisa sa isang mithiin.
Mm. Ah.
Yan.
Thank you, Tay.
Uh, salamat.
Welcome po.
Welcome.